Anong problema, ma'am? Bakit di ka makasakay? Puro puno o walang mas o walang jeep?
Opo kuya, puro puno po. Di po kailangan po U B eh. Puro puno po yung U B eh.
Pre, di ba ikaw ang marker dito?
Oo.
Kuha mo ko nung pasahero rito na late na.
May nakapila na eh.
Saan ka, ma'am?
Hypermarket lang.
Hypermarket?
Oo.
Ganto, ma'am. Kasi ang pwede ka lang isakay, yung mga late na sa trabaho, yan ang priority ko.
Ayun nga po, eleven po.
Ha?
eleven yung ano ko eh.
Kapit bahay ko yan. Sige.
A- anong oras na ba?
ten twenty-six. Dapat bago mag-eleven.
Anong oras ba pasok mo?
eleven.
eleven.
Ba't bago mag-eleven? First training ko kuya.
First training mo.
Training pa lang pala to.
So, kailangan mo makarating maaga. O, sige, halika.
Magkano kuya?
Wala. Libre ka.
Meme mo kuya.
Vloggers yan. Kilala, kilala mo yan. Ito yan oh.
Ah.
Hindi ko kilala yan.
Ay, ay, hindi mo kilala. Kilala mo yan. <laughs>
Ah, ito, sa'yo.
Kuya, vlogger ka pala. Sakay na ako.
Sak sakay po. Ma'am, anong ano?
Po?
Anong pangalan ng destination? Tatype ko dito sa Google Map.
Hypermarket lang po alam ko eh, dito sa Pasig.
Hypermarket, anong branch?
Di ko po alam eh.
Hindi, maraming hypermarket.
For ano,
Anong branch?
sa ano po ako eh, sa Classic Sub, Sobaray po.
Ha?
Sobar, Classic Sobaray po, sa loob ata yun ng hypermarket.
Hypermarket, saan banda?
Ng Pasig po.
Ha?
Ng Pasig.
Hindi, maraming hypermarket, ma'am. May hypermarket na Tiendesitas. May hyper...
Parang dun po, parang dun po, sa Tiendesitas.
Ha? First day mo ba ngayon sa trabaho?
Opo.
Kaya di mo alam.
Opo.
Patingin ako ng address, ako na bahala.
Wait lang po, tatanong ko lang po at kuya. Hala. Wait lang kuya.
Ten years later.
Eto po, nagta-typing na po. Wait lang.
Asan yung address?
Ay, opo, sa may Tiende po banda. Sa hypermarket.
Ah, bakit hindi mo sigurado, ma'am, yung pupuntahan mo?
Po?
Bakit hindi mo sigurado kung saan yung pupuntahan mo?
Ano lang po kasi, kuya, pinasok lang po ako bigla po eh. First training po.
Ha? Ah, magte-training ka pa lang. So first time mo pupunta sa trabaho doon.
Opo, opo. Opo, opo.
O, sige. Isa-search ko, saglit lang. Hypermarket Tiendesitas. Okay. Okay ka na dyan, ma'am?
Up na po. Thank you po.
Anong problema, ma'am? Bakit di ka makasakay? Puro puno o walang mas o walang jeep?
Opo kuya, puro puno po. Di po kailangan po U B eh. Puro puno po yung U B eh.
Ah, puro puno.
Opo.
May U B kaso pagdating dyan, puro puno na.
Opo.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am.
Makakarating ka ngayon sa trabaho mo.
<laughs>
Sisingit kita sa traffic. Ano ba trabaho mo dun, ma'am?
Ano po eh, crew po.
Service crew?
Pa?
Service crew?
Opo.
Ah, kanina ka pa ba ron sa sakayan?
Opo, kanina pa po kuya.
Mga ilang oras ka na doon?
Ano na, thirty minutes. Bago mag-ten, nandiyan na ako eh.
Ah, huwag kang mag-alala, gagawa natin paraan makarating ka sa trabaho mo. Ah, malapit na tayo, ma'am. Sabi dito sa, sabi dito sa Google Map, five minutes na lang eh. Oh.
Sige po. Lesson learned, dapat maaga bukas.
Alin, ma'am?
Lesson learned kuya, dapat mas maaga pa bukas.
Oo, ganun talaga kasi Lunes, ma'am eh.
Kaya nga po eh.
Basta Lunes, kailangan aagahan mo kasi matindi traffic pagka simula ng ano, weekend. Kailangan dyan yung allowance mo sa biyahe. Kailangan allowance mo dyan mga dalawang oras.
Kaya nga po eh. Ngayon lang kasi ako nakapunta dito kuya eh.
Before ito. Kaya nga ako nagre-rescue dyan eh. Kasi maraming ano dyan. Maraming problemado. Kasi nga, late na sa trabaho.
Traffic pa.
Eto ma'am, hypermarket.
Kaya nga, ito na po.
Dito ka ba?
Opo.
Turn right onto Las Fiestas.
Ayan ma'am, S M Hypermarket.
Yeah. Oh, ano ba to kuya? Patanggal na.
Ah, ito, ito.
Magkano kuya?
Wala akong bayad din ma'am. Okay na yan. Ang mahalaga, makarating ka sa trabaho mo.
La, thank you kuya. Thank you po.
Wala nga naman po. Wala nga naman.
Kuya.